Hello, hello everyone! Nandito na naman tayo ngayon sa ating location. By the way, check the time. Time is 2 a.m. in the morning. Pauwi na kami sa oras na ito at ang ganda ng kalangitan at ang ganda ng area na aming dinadaanan kasi peaceful siya at ang ganda ng langit panoorin. Nakaka-refresh ito. At habang naglalakbay kami dahil wala nang traffic dahil umaga na ito, ito ang nakikita ko sa langit at ang ganda ng mga nature. Kumbaga, nare-refresh ka kahit na pagod na pagod ka na sa buong araw at nare-refresh mo ito. Ito ang buhay ng isang OFW. Habang nagpapunta kami pauwi sa oras na ito, ninanamnam ko na ang sarap ng nature at ang sarap ng langit panoorin. Kaya yun ang ginagawa ko, kumukuha ko ng video para makikita nyo kung gaano kahirap ang isang OFW. Wala kaming oras pag may mga request sa amin. Ganun talaga ang buhay isang OFW, matyaga, pasensyado, at masipag. Kasi kung wala ka noon, walang mangyayari sa buhay mo. Kaya ako, ganun talaga ako. Walang oras kahit saan magpunta. May oras man ng konti-konting kasiyahan, TikTok o saan-saan man kami magpunta, ganun lang. Ganun lang yung ano at saka dagat. Yun lang ang pinupuntahan namin. Kaya kayong mga OFW, huwag kayong mawala ng pag-asa dahil sa hirap ng buhay natin, may ano din yan, may katapusan ang lahat. Sa pagsubok, hirap, ganun talaga isang OFW. Kaya kailangan lang natin i-refresh ang sarili natin at magiging kalmado tayo sa lahat ng bagay. Sa lahat ng pagsubok, magiging kalmado. Lagi lang dasal, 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 dasal. Ito sa oras na ito, napakagandang panoorin kasi maliwanag, walang traffic at makapag-isip-isip ka na, kumbaga maluwang ang iniisip mo kasi yung feelings na wala kang ano, wala kang iniisip, kumbaga kahit minuto man lang wala kang iniisip na yung mag-iisip ka ng mga bagay-bagay na ano, yun. Kaya kalmado ang lahat. Kalma lang, kalma lang. Bilang isang OFW, kalma lang, kalma lang. Andito kami sa malayo ng oras na ito, kaya yan ang makikita nyo. Sa oras na ito, yung ninanamnam ko talaga ang sarap ng nature, ang sarap ng mundo sa oras na ito kasi maliwanag at yung araw na ay ang linis ng kalsada at ang ganda panoorin ng mga area. Kumbaga parang binibless, yung blessings na kahit man lang papaano maramdaman mo yung ganitong buhay kahit pagod ka sa buong araw at subsob ka sa trabaho, manamnaman mo man lang yung ganito.
Pero nagpapasalamat ako sa aking client kasi napakabait niya. Napakabait niya kahit anong espiritu, napakabait niya kahit basta wala akong masabi sa kanya. Maraming maraming salamat sa iyo, madam. Thank you so much sa lagi mong pag-order sa amin at nagpapasalamat ako unang-una sa itaas. Maraming maraming salamat, Lord, lagi sa mga orders na dumarating sa akin, sa mga taong nagtitiwala sa akin at maraming maraming salamat sa iyo. Ang laki ng TV dyan, oh. Habang nag-aano ako, naliwanagan yung may ilaw na sa langit, naliwanagan at nakikita ko yung TV. Ang ganda niyang panoorin. Tingnan mo itong isang hotel, ang ganda. Kasi paggabi kasi dito, napakaganda panoorin ang mga area eh. Kasi lahat ng ilaw ay umaano yan, umaandar yan siya. At ang ganda na kasi ano siya, yung mga ilaw dito ay talagang uniform. Pareho talaga sila kung ano ay yung nasa sa tapat, ganun din ang nasa kabila. Kaya ganun ang ganda ng area dito. So yung oras na ito ay maraming maraming salamat sa inyong lahat.